Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.
Hello! Take two. Hello mga katoinks! This is again Jobo and welcome back to my channel. Pero kung bago po kayo dito and naniniwala po kayo sa mga pinaglalaban ko sa buhay, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin po kayo. So for today's video, pag-uusapan natin ang pinasikat na lava walk ni Catriona sa Miss Universe 2018 kung saan maraming artista at mga pangkaraniwang tao ang gumagaya sa social media. Yan, so pinopost nila sa Instagram yung version nila ng lava walk ni Catriona. Pero merong isa talagang nakaka-impress na gumaya sa lakad ni Catriona. Ito ay walang iba kundi si Maymay. Kung papanoorin niyo yung compilation ng mga videos ng gumagaya kay Catriona Gray, isa talaga yung angat, which is yung version ni Maymay. And to think, nagpapatawa pa siya doon, pero nagagaya niya yung the way na parang mag-slow na mag-walk si Catriona, tas biglang iikot with yung flip ng hair. So, ayan, sabay-sabay nating panoorin.
Philippines.
Philippines.
And so, di ba, dito sa video na ito, may promise talaga na kapag sineryoso ni Maymay itong paggaya sa lava walk ni Catriona is ma-achieve niya talaga yung mismong lakad ni Catriona. So, more practice siguro kay Maymay, pero nandun na. Kumbaga, dadagdagan lang ni Maymay ng konting practice and konting pagseryoso dun sa paglalakad. Pero I think si Maymay kasi is makulit talaga. So, kahit nagjo-joke siya dyan, makikita mo na isa siya talaga sa pinakamagaling na gumaya ng lava walk. Dito na natin ipapasok yung next topic natin, which is yung maalaala mo kaya. Ayan. So, few months ago, diniscuss natin na there's a possibility na si Maymay yung gumanap kay Catriona sa Maalaala Mo Kaya. And umangat ulit itong kwento na ito nung manalo si Catriona as Miss Universe itong nakaraang araw nga. And kwento sa akin ng mga flyers, actually hindi pa ako nakaka-visit sa ibang social media platforms like Facebook and also sa Twitter kasi medyo sobrang busy nga ngayong holiday season. Pero may mga nagme-message na Yun nga, lumabas na naman ang mga bashers ni Maymay, na binabash si Maymay kasi siya yung laging napipili. <laughs> Di ba? Hindi naman niya kasalanan kung siya yung laging napipili. Ano? Kaya huwag kayong tanga. <laughs> Ayan, ang bibiter nyo kasi. <laughs> Di ba, hindi naman kasalanan ni Maymay, ni Maymay, kung siya yung gusto ni Catriona Gray. Kasi nung tinanong si Catriona kung sino yung gusto niyang gumanap sa buhay niya sa Maalaala Mo Kaya,
Oh, I don't know. I'll pick Maymay. She's a kind of a goofball, a little bit like me. And like, yeah.
<laughs> hindi siya kasalanan ng bata. Kumbaga, wag niyo namang sisihin si Maymay sa something na hindi niya kontrolado kung gusto siya ng ibang tao, hindi niya kontrolado kung siya yung pipiliin ng ibang tao. So, ang nangyayari kasi is binabash si Maymay dahil lang sa hindi naman niya ginagawa, kundi dahil sa gusto siya ng ibang tao. Kung gusto niyo yung idol niyo yung mapili, which is hindi naman nangyayari. <laughs> And yung lava walk kasi ni Catriona, ito ha, yung lava walk kasi ni Catriona, nangangailangan siya talaga ng mahabang paa. Ayan, so mahabang legs. Ayan, which is, meron si Maymay. Kasi yung legs ni Maymay talaga is pang model, pang beauty queen talaga yung legs ni Maymay. Kasi mahaba siya, tapos slim. And also yung body niya, slim din. So, bago natin ipagpilitan na itong taong to dapat yung mas bagay sa role na ganito, tignan nyo muna yung legs. <laughs> May makakaaway na naman ako dito. Pero wala akong pinaparinggan na. Pero yun talaga yung tignan nyo muna yung form ng body para maganda sa stage panoorin. Kapag just in case hindi man si Maymay yung piliin na maging Catriona Gray, tatanggapin namin bilang hindi naman kami talaga yung magde-decide. And kung hindi man irerespeto or kung hindi man tatanggapin ng ABS-CBN nga yung kagustuhan ni Catriona na si Maymay yung pumili and meron silang ibang napipisil for the role, what I'm really hoping is that yung gaganap sa kanya siguro is yung slender yung body, ganyan, yung pang Miss Universe yung height, yung maliit yung legs, ganyan. <laughs> Ayun lang. <laughs> Ayun na nga, baka may umaway na naman sa akin. Eh, magpapasko. Kaya love, love, love lang muna tayo. And very short lang itong video natin for today kasi yun nga, marami tayong pinagkakaabalahan ngayon at ilang araw na lang magpapasko na. 4 days na lang magpapasko na. <laughs> So kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa aking channel and naniniwala kayo sa mga pinagsasasabi ko and pinaglalaban ko sa buhay, please don't forget to hit like and also mag-subscribe na rin po kayo. Yun lang. Kipay!
And yun lang pala, i-add ko lang ha. Nakalimutan ko lang kasing sabihin na laging ang ibinabanat is yung pag-i-English ni Maymay. Kailangan daw i-adjust. I-adjust nyo muna yung haba ng legs ng idol nyo. <laughs> Tapos adjust nyo na rin yung height para bumagay sa role. <laughs> Pahabain nyo yung paa. <laughs>
Mali minsan ang ulo. Sundin mo lang ang puso.